Ang babaeng nagpinta gamit ang liwanag. Sa isang abala, masikip na lungsod, ang mga pader ay matataas at kulay abo, at ang mga lansangan ay laging puno ng ingay. Nagmamadali ang mga tao mula sa isang lugar patungo sa isa pa. Ang kanilang mga mukha ay pagod na pagod, na tila nakalimutan kung paano ngumiti. Ngunit sa isang maliit na sulok ng lungsod na ito nakatira ang isang batang babae na nagngangalang Aarna. Mas gusto ni Aarna ang pagpipinta kaysa ano pamang bagay sa mundo. Nanaginip siya ng maliliwanag na bulaklak, lumilipad na ibon, nagniningning na bituin at mahiwagang bahaghari. Ngunit may problema, walang kulay, walang brush at papel si Aarna. Gayunpaman, bulong ng kanyang puso. Don't stop dreaming, Aarna. There is always another way. Isang gabi, habang pinagmamasdan ang paglubog ng ginintuang araw sa likod ng matataas na gusali, napansin ni Aarna kung paano ipininta ng liwanag ang kalangitan sa kulay ng orange at pink. Naisip niya sa kanyang sarili, kung ang araw ay kayang magpinta gamit ang liwanag, bakit ako hindi? Nang gabing iyon, humiram si Aarna ng luma at maalikabok na projector sa kanyang kapitbahay. Ikinonekta niya ito sa kanyang maliit na computer at nagsimulang gumuhit ng mga larawan na may kumikinang na mga linya. Nang buksan niya ang projector, biglang nabuhay ang mga dingding ng kanyang kalye. Namumulaklak ang mga bulaklak sa basag na semento. Ang mga paru-paro ay naglipana sa matataas na gusali. Ang mga bituin ay kumikinang at sumayaw sa mga bintana. Ang mga alon ng karagatan ay malumanay na gumulong sa mga rooftop. Ang mga tao sa lungsod ay tumigil sa kanilang mga landas. Napasinghap ang mga bata sa pagtataka. Ngumiti ang mga magulang. Nagtawanan na naman ang mga lolo't lola na parang mga bata. Sa unang pagkakataon sa mga taon, ang lungsod ay mukhang buhay. Di nagtagal, sinimulan siyang tawagin ng lahat na The Girl Who Painted Hope. Ang kanyang sining ay hindi lamang nanatili sa kanyang maliit na kalye. Kumalat ang balita sa malayo. Di nagtagal, ang kanyang kumikinang na mga likhang sining ay nagpapaliwanag sa mga gusali sa Paris, New York, London at Tokyo. Saan man dumapo ang kanyang liwanag, ang mga puso ay naging mas magaan din. Isang araw, tinanong siya ng isang reporter. Aarna, paano nagsimula ang lahat ng ito? Ano ang nagbigay sa iyo ng napakalaking ideya? Ngumiti ng mahina si Aarna at sumagot. Hindi ako nanaginip ng mga pader.
Nanaginip ako ng mga abot tanaw. At mula sa araw na iyon, naaalala ng mga tao sa lahat ng dako ang kanyang kwento sa tuwing nahihirapan sila. Pinaalalahanan nila ang kanilang sarili, minsan, upang makamit ang isang bagay na malaki, dapat kang lumikha ng isang bagay na hindi pa nakikita ng mundo. Aralin. Ang pagkamit ng malaki minsan ay nangangahulugan ng paglikha ng isang bagay na hindi pa nakikita ng mundo.